May bibili sa atin. Ayan sila ate, papakyawin daw nila. Shoutout nga pala kay Rancy Mix Vlog. Shoutout. Ano mga pangalan, kuya?
Okay po.
Pwede niyo po akong i-subscribe sa YouTube channel ko, Moboano Journey, no? At kung makikita pala to ni mapapanood po ni uh, Kalawang Bakal, maraming salamat. Alam niyo na po yon. At babalikan ko kayo. So, nakasakay na tayo. Pupunta tayo sa beach. So guys, welcome to my vlog, Moboano Journey. Welcome back. So nandito tayo sa isang beach resort at mag-ice cream for the day tayo, no? Ice cream vendor for the day. Siyempre, dahil tayo nagtitinda, ayan, no? Ayan yung paninda natin. So tayo muna ang bibili. Siyempre, ang unang-unang dapat tumikim ng tinda natin, tayo na nagtitinda. Kasi siyempre, paano natin to maipapakain sa kanila, maiaalok kung hindi naman masarap. Ayan yung ice cream natin, ice cream stick, ano, fifteen pesos ang isa, no? Murang-mura na yan, yung fifteen pesos. Mm. Mm. Lasang ice cream. Ipapakita ko sa inyo tong beach resort dito sa Cavite. Ah, ito na ngayon ang itsura niya, no? So, dito mapagkukumpara natin, ah, mga kababayan, yung ikaw eh nagtitinda o nagbebendor para sa isang araw at kung nag-iempleyado ka, kung magkano yung kinikita, no?
Ay, meron sa ating bumate, oh. I-shoutout natin. Nagtitinda kami ng ice cream eh. I-shoutout natin to. Shoutout po. Shoutout. Ano mga pangalan, kuya?
Okay po.
Pwede niyo po akong i-subscribe sa YouTube channel ko. Nagbablog-vlogan lang naman.
Kuya, yan.
Moboano Journey, no? Taga Mobo Masbate. Mga saan ba kayo?
Rito lang dito.
Ah, taga rito lang din kayo.
Kuya, ano pangalan mo sa ano, kuya?
Ayan yan. Ito, tutulong sige. Moboano. Pateste, paano nga natin?
Libre ice cream yan, kuya, di ba?
Hindi pa eh. <laughs>
Ay, hindi pa. <laughs>
Wala pa, nag-ano-anuhan pa lang tayo eh. Anong tawag dito?
Tama ako sa pagyaman mo, kuya.
Oh, pag yumaman tayo. Ba't di ninyo, eh, kayo nga mag-type?
Ano?
M O, M O, B O, Moboa A, tapos N O, Journey, Journey, J O U R N E Y.
Taga rito, vlogger. Yun.
Yan, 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 yan.
Guys, ito lang po yung tagay namin, guys.
Yan.
Meron ka ba akong koy ng ano? Ikaw, koy, wala. Wala, ikaw na lang, Lon.
Wala. <laughs> Basta kayo recorded, naka-record kayo dito pag pinost yung video na to, di ba? Pag yumaman tayo, di ba? Woo! Sayang, oh. Woo! <laughs> Thank you sa inyo, thank you. Ah, thank you, ah. Ayan, yan, yan. Thank you. Ayun, mga kababayan, at meron tayong mga napasubscribe, no? Eh, kaso hindi tayo nabili ng ice cream. Kuya, titinta pa tayo doon kung nandito tayo sa gilid ng dagat. Ayan, no? Ah, nasa na nga ba yung topic natin kanina? Yung topic natin, uh, we can compare this job to those who are employed, no? Yung ang oras ay eight to eight, eight hours a day, no? At ito, ito, baka mabasa tayo. Op, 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 op. Pupunta kasi tayo doon sa isang resort, no? Na na doon tayo magtitinda. So kahit saan, kahit saan naman may hirap eh, no? May hirap kahit saan. Pero malalaman natin, kino-compare lang natin kung kung doon ka sa naghihirap ka na, pagkatapos maganda yung profit o yung kinikita mo kaysa sa naghihirap ka pero hindi maganda, di ba? So pupunta tayo dun sa kabilang resort kasi doon may nagtitinda na. Wala pa tayong kasunod na nabebenta, no? Pero masyado mainit. Sumilong muna tayo dito sa sa malaking puno na to na Ano bang tawag dito sa puno na to? Talisay. Yan, dun sa may tabing dagat. Ayun yung dagat. Nasa tabi natin. Ayun, no? Nasa gilid. At makikita natin yon. Ito, hindi ko alam kung ano yung project dito. Pero parang kalsada. Siguro magiging coastal road yon sa susunod, no? Eh sana naman, bago tayo daldal ng daldal rito, eh meron tayong mabentang ice cream stick, no? <laughs> Yan yung project ng gobyerno na parang seawall, pero gagawin niya tayong highway, no? Magiging daanan, alternate route. Yung mga, yung parang pader na nakikita ninyo. So, hindi na din alam kung kailan na matatapos. Pero itong tinatahak natin, papunta ito dun sa ibang resort pa na pwede nating pagtindahan. Sobrang init ngayon. Pero hindi kasing init siguro nung last time, nung mga nakaraan. Ngayon eh parang hindi ganun kagrabe. Kasi yung nakaraan parang hindi mo kayang tiisin eh. Pero mainit pa rin. At nalimutan natin magdala ng face towel, no? Wala man lang tayong pamunas. Mas na-excite kasi tayo dito sa pagtitinda ng ice cream stick eh. Kasi dati na tayo nagtinda nito, no? Pero masingit ko lang, siguro itong beach resort na to, way back mga twenty years ago, ah, ito siguro mga patok na beach resort noon, no? Kung mapapansin ninyo, yung mga establishmento dito, magaganda, oh. Oh, mga hindi kokonting pera lang ang inano dito, oh, ang pinuhunan. Siguro noon, nung hindi pa mahilig ang mga tao mag-travel, kasi isa ito sa malapit, maaring dito malakas tong resort na to noon. Pero kung dito lang at uh, gusto mo lang talagang makapaligo sa dagat, uh, pwede na siguro to, no? Ito, oh. Ayan ang dagat, oh. Ayan, oh. Ah, guys, nakakabenta tayo after two hours. <laughs> Nagkaroon tayo ng ng Uh, buena mano. Si Kuyang, buti na lang eh. Naglalakad tayo. Tapos tinawag ako. Uh, at yun, nagtanong kung may pinipig daw ba. Eh okay naman, at uh, nakabentahan na tayo. Ah, dagdag information ulit. Eh yan daw pala na ginagawa yan na magiging baywalk o highway, coastal area, coastal road. Yan, mahaba yan. Papuntang Naic yan. Tapos idudugtong yan sa tulay na ginagawa papuntang Bataan. Bataan to Cavite. Ito pala yun, ano, yung nakikita natin sa YouTube na sinasabi nila na gagawin daw na ano, na connecting point from Bataan to Cavite, no? Yan, yan yun. Diyan idudugtong yun diyan, paikot diyan at coastal road yan. Uh, it's lunch time na at maghahanap tayo ng mapaka- makakainan natin. Ah, uh, kasi doon sa may gilid ng beach, puro ang pagkain doon, baon ng mga nagliligo. Hindi naman tayo pwede makikain, no? Kaya hanap tayo ng makakainan natin dito sa tabing kalsada na to. Kaya lang alam nyo, parang nakakatakot maglakad sa ilalim ng sikat ng araw ng tanghaling tapat. Yung kutis natin. <laughs> Matindi ano, yung kutis natin. Magiging ano tayo nito eh. Ah, puging-pugi sa sarili. So ayan yung mga ulam na available. Yan. Kakain tayo dito. Tapos na tayong mananghali. So hahanap na ulit tayo ng spot kung saan tayo makakabenta, no. At lalakad ulit tayo sa pagtitinda ng ice drop o ice cream stick. Hindi na iwasan yung ano, yung maglalakad ka kasi nilalako yun sa mga tao eh. 'Di ba? Tapos kakalembangin mo ganyan, no. 'Di ba? So, eh kaya lang dito sa gilid ng highway, medyo sa tingin ko mahirap dito. Babalik na lang ulit tayo dito doon sa resort kasi ano eh, yung yung pagkain kasi doon medyo mga mahal eh, may presyo din. Eh alangan namang nakabenta tayo ng halagang twenty pesos, kakain tayo ng one hundred pesos, di ba? <laughs> So talagang pagka ganito ang ang buhay, sabi nga nila, eh doon ka sa mas mababang gastusin. Hindi ka pwedeng mag-exceed. Kung ang kinikita mo ay one hundred, hindi ka pwedeng kumain ng higit sa fifty. Eh, paano yon? Di ba? Paano yung yung swelduhan ngayon? Paano magkakasya yon kung iisipin nating mabuti? Di ba? Kasi Ang mamahal ng mga bilihin, di ba? Kaya mahirap kung kung nandito ka naman sa ganitong pagtitinda, hindi naman alam, hindi mo naman alam kung kailan ka mabebentahan o mabibilhan, di ba? Pwedeng sa isang iglap, kahit mula kanina na nagtinda ako hanggang ngayon, walang bumibili. Pero pwedeng walang thirty minutes, sa loob ng fifteen minutes, pwedeng maubos lahat ng paninda ko na to. Depende, di ba? Eh samantalang pag mag-iempleyado ka, oras na pumasok ka doon, eight hours, fix lang yung kikitain mo. Um, kung mag-overtime man, ganun din. May konting adjustment lang. Hindi katulad ng mga self-employed ka o nagtitinda ka kunyari ng, ng tinapay o ng balot o ng anong mga paninda. Eh, kumbaga, meron kang uh, opportunity sa unlimited source of income. Uh, dun sa benta, di ba? Pwedeng ang dala-dala mo ngayon, one hundred. Tapos sa uh, the following, the next day, ang pwedeng dala-dala mo ay two hundred pieces, di ba? Depende. Depende sa dala mo ang ikikitain mo. O ayan, no, may bibili sa atin. Ayan sila ate, papakyawin daw nila. <laughs> Bibili sila ng ice cream stick, ano. Ayan o, hi ka ate. Nakikita ka ba? O ayan o. Ayan si ate din, oh. O hi. O. Tingnan nyo to, sa YouTube ako. Masisearch nyo sa Moboano Journey, no. Mag-hi kayo, no. Ayan. Ah, si kuya, bibili naman siya ng munggo. Buko munggo ba yon? No. Nakabenta tayo doon. At saka, alam nyo, yung minsan ang mundo parang malupit din eh, no. Kailangan eh, mainitan ka muna ng matindi eh, bago ka mabentahan eh. Di ba? Lumipat tayo ng ano, location dahil sa doon sa beach na pinuntahan natin, tatlo na kaming nagtitinda. Kaya pumunta tayo dito sa plaza nitong Salinas, Cavite. Ayan, no. At marami namang tao. Hindi ko lang alam kung marami ang bibili. So, nakapasok tayo dito sa parang eskinita. Meron pa po dyan na bahayan? Ay baka mali. <laughs> Sige po ate. Oh.
Thank you po ate. Ayun, bumibili sana tayo ng mineral bottle doon. Pero nilibre lang tayo. Ayun oh. Salamat po. Salamat po sa K M Water Station. Thank you po. Ayun, bumili yung sila inang oh. Yung iba kasi ayaw magpa-video eh. Nahihiya. So, ngayon naman, nauhaw tayo. Nauhaw ako. Eh, bumili ako ng ice water oh. Tingnan nyo to oh. Alam nyo dati, yung ice tubig, pag yung tinatawag na ice tubig, yun yung fifty centavos, yung yelo, yung sa malaking yelo. Ngayon ito na ang dalawang piso. Maliit lang. Parang dati, limang pisong ice candy lang, no? Yan, yan ang tinatawag na inflation. That's it for today. Natapos na natin yung ice cream stick vendor for today ba? Uh, a day with ice cream stick vendor, no? At Moboano Channel. At sige, sa mga susunod, baka hindi lang a day ito, magkaroon pa tayo ng kasunod na uh, series ng pagtitinda natin ng ice cream stick. Uh, yung naibenta natin siguro mga siyam o labing isa. Uh, that's good para sa isang nag-uumpisa. Kasi siyempre hindi naman natin ito dati ginagawa. At talagang raw video yon. Talagang tayo mismo ang gumawa ng sa sarili natin. Wala yung uh, ano tawag yun? Modus o yung scam o budol. Sige, bye!